Ayan na. So ayan mga ka-adventure, take off na kami. Alright. Bye! Woo! Ganda. Ito ang ating day one mga ka-adventure dito sa Marinduque. Alright.
Sa gilid po, sa gilid.
Woo! Dulas. Google Bells na no dito sa ah, uh, ito yung City Hall ng ano eh, ng Boac ata, Marinduque. Ayan. So may pupunta kami isang lugar. Ah, uh, hindi ko alam kung ano yung tawag eh. Basta parang isla yon or maganda yung view, no. So samahan nyo kami mga ka-adventure. Alright.
So what's up mga ka-adventure? We're back for another video. Ayan. So ito, we're here sa Caltex Mamplasan, Army Navy. Ayan. At meron kaming ride ngayon. May pupuntahan kaming isang lugar. Ayan.
So ayan mga ka-adventure, magandang gabi sa inyo, no. So welcome back na naman sa ating channel. Hahay, ayan. So for today, ito, ayan o, dito tayo sa Port of Lucena. Ayan. May pupuntahan tayo sa lugar mga ka-adventure. At exciting to, no. At tatawid tayo ng dagat. Hahay. Papasok na kami papunta sa may Roro, no. At ang schedule ng Roro kasi alas dos ng madaling araw. Ayan, kaya pupunta na kami doon. Time check tayo, one o'clock na ng ano, no, ng umaga. Ayan. Maganda tong trip natin mga ka-adventure at ano, tatawid tayo ng dagat, no, gamit tong ating Simaligna. Ayan. Tapos ilulup natin tong Marinduque mga ka-adventure, kaya exciting to. <laughs> Hay, masaya, no. At may papasyal ko kayo sa Marinduque mga ka-adventure. Ayan kami, oh, ang dami namin. <laughs> Para kaming re-rest back, no, <laughs> sa gulo. <laughs> Ayan. So ayan ang mga kasama natin, ang dami. Nagbayad muna sila ng ano, terminal fee.
Ayan! Woo! Here we go, Marinduque! Hi! Second time natin pupunta ng Marinduque mga ka-adventure. Yung unang punta natin, nung nagma-mountain-mountain pa tayo, no? Bali, nag-van kami. Pagdating doon sa Buwak, nag-ano na kami, nag-hire na kami ng jeep. Ayan. So, saan ba dito? <laughs> Hahay, hindi ko alam eh. Ah, sa loob! Ah, okay. Thank you po. Ayan. Yun na sila. Ang dami. Pila-pila. Woo! At ang biyahe talaga ng Roro dito is ganitong oras, no? Alas dos tsaka alas singko ng madaling araw. Ayan. Ayun, pupunta na tayo dun sa Roro. Excited na ako mga ka-adventure. Ayan, oh. Woo! Ayan na, nasa ng Roro namin. Ayun, oh. So, yung Marinduque trip, puro naka sports bikes, no? <laughs> Pero meron ding mga ano, meron ding mga naka-adventure bike, naked, di ba? Sports touring, ayan. Ayan na. Oo. Ah, ayan.
Yan, naiwaga ko dyan. Yan, dito tayo. Yan, dito tayo mamaya. Dito tayo. Dito ako pwesto ni J B.
Dulas, baba ka na lang. Dulas eh. Ganda ko.
Ay,
Ito mo, kaya kala mo, kagaan eh.
Whew, dulas. Whew. So ayan mga ka-adventure, good morning sa inyong lahat. Ayan. Andito na tayo. Nakalabas na tayo. Galing tayo ng Roro. Actually, muntik na akong ma-slide kanina, no? At andulas ng daan. <laughs> Buti hindi tayo sumemplang mga ka-adventure. Ayan. So, time check tayo, six o'clock ng umaga. Ayan. Ayan, formation na, formation. So ayan mga ka-adventure, take off na kami. Alright. Hi, woo, ang ganda. Ngayon na lang ulit tayo nakapunta dito sa Marinduque mga ka-adventure after twenty eleven yun eh, yung last na punta natin dito. Hi, nakakamiss. Ayan, no, ang dami namin, no. Woo.
Ayan, woo, saya. <laughs> Welcome to Marinduque mga ka-adventure. Woo. Ayan. Ang maganda rito, marami kang kasabay, no? Kaya susundan mo lang sila. <laughs> Hay. Hindi mo na kailangan ng ano, no, ng magmamapa ka or ano, kasi organized naman to eh. Ayan. So ayan mga ka-adventure, ang binayad pala natin sa ano, sa Roro, nine hundred forty-five. Ayan, discounted na tayo noon, no? Discounted na tayo noon dahil sa Ninja Philippines Group, may discount. Pero kung may O B R ka, ah, hindi ko alam eh yung rate kung may O B R ka. Konti lang naman ang difference. Ayan. One way yun na pamasahe sa Roro. Ayan. Tapos malilibot mo na ang buong Marinduque. So i-times mo lang yon. Times two mo yung kung mag-isa ka lang, nine forty-five. Then yung gas and toll mo, siguro mga wala pa, hindi pa kasama doon yung mga bookings mo sa ano, sa mga hotel or ano, resort, di ba? Sa transpo lang yon mga ka-adventure. Ayan. So ang ganda nung daan dito, no? So update ko kayo ulit mga ka-adventure, at mahaba pa ang oras natin at ang araw dahil today is Saturday. Kaya maglilibot tayo ngayong buong Sabado, tapos magcha-charity giving tayo, charity works, and magagala. <laughs> Tapos Sunday ganun din. Hindi ko alam kung magluloop na ngayon eh, or bukas pa. Ang alam ko charity muna ngayon tapos magluloop. Alright!
What a curve. Grabe yung curve nito. Hay. So ayan mga ka-adventure, tapos na kami mag-gas up. Ayan, tapos pupunta na kami sa aming pagkakainan ng breakfast, no. Ayan, hindi ko alam kung ilang kilometers yun from here papunta doon, no. Ayan. So nakakatuwa mga ka-adventure kasi ano, ah, may meron din kasing Ninja Philippines na Marinduque chapter, no. At ang init nung ano, nung pag-welcome sa amin, no. Sinundo kami at inescortan pa kami. Kung mapapansin nyo doon sa harap, merong mobile doon. Sinundo kami, no. <laughs> Ayan. So salamat, no. Salamat sa ano, sa Marinduque chapter. Napakainit ng pagtanggap niyo sa amin, no. Ayan. So kita kits mamaya, ano. So ayan mga ka-adventure, andito na kami sa Boac, Marinduque. Ayan, napuntahan ko na to eh, naalala ko eh. Yung nag-Moriones Festival kami, nag-attend kami doon sa Moriones Festival. Ayan. So liliko na ata. Dito ata kami kakain. Ayan.
So ayan mga ka-adventure, good morning, good morning, good morning. Ayan, dito kami sa ano, sa Boac Cathedral, no. Tapos dito kami kakain sa Cafe Mamita. Ayan, so silipin natin kung ano yung nandoon, no. Welcome, welcome. Ayan. Kumakain na sila.
Mga sinaunang ice cream pa yan na ano nun.
Hi. Ayan, Sir Ronards. Hi. <laughs> Habang run out. <laughs> Ayan, so maluwag din yung place na. Tapos meron pang hidden doon, no? Ayun. Ayan, ito yung place nila. Diba? So madami ang kasya mga ka-adventure at meron silang mga bilihan ng mga pasalubong. Ayan, so kain lang muna ako at update ko kayo. Alright!
So ayan mga ka-adventure, tapos na kami mag-breakfast dito sa Boac, Marinduque. Pupunta kami ngayon, no, sa pag-i-stayan namin dun sa hotel para mag-drop ng gamit. Ayan. Tapos after nun, Pupunta kami ng falls. Ayan. Then mag-gift giving kami sa hapon. Magcha-charity event, no? Ayan. Tapos bukas tayo mag ano, maglo-loop. Ayan. Ayan si Preso. <laughs> Hi. Wow. So ayan mga ka-adventure, dito ko nag-side trip muna kami dito sa ano, no, sa Government of Marinduque. Ito yung City Hall siguro nila, no? Yung munisipyo nila. Ayan. Try natin kuhanan, no? Ayan. Oh, di ba? Welcome, thank you, thank you. Ayan, no? So, ayan, magpi-picture taking muna siguro kami dito. Ayan. So, eto kami, hindi pa kami lahat yan mga ka-adventure, no? Meron pa kaming dadaanan ng mga ka-group namin. Ayan. Hmm. Oh, di ba? Government of Marinduque. Picture taking sa old capital nila, no? Hmm. Alright.
Side by side.
So, ayan mga ka-adventure. Kami Gugoro Bells na, no? Dito sa ah, uh, ito yung City Hall ng ano eh, ng Boac ata, Marinduque. Ayan. So may pupunta kami isang lugar. Ah, uh, hindi ko alam kung ano yung tawag eh. Basta parang isla yon or maganda yung view, no? Ito ang ating day one mga ka-adventure dito sa Marinduque. Alright. Ayan, ang ingay na naman ng Ninja Philippines. So ayan, rat-ratan na kami. Woo! Alright.
Woo! May member pala tayo mga ka-adventure na ano, na Ninja Philippines dito na sundalo, no. <laughs> Hay. Ayun si sir, kaya siya yung nag-a-assist sa atin, no. Woo! Ang ganda! Kaso umaambon mga ka-adventure! Ambon lang naman yun. <laughs> Hay. Oh, swabe rin yung daanan dito mga ka-adventure. Asfalto siya eh, oh. Kaso yung kurba, mga sharp curve, no? Kaya ang hirap din magmabilis dito at tamang chill ride lang din talaga pag nandito ka. So, nandito ulit tayo sa Mogpog. Ayan, makikita nyo naman, no? May mga bundok. Diba? Hahay. Yun nga lang medyo maulap. Sana hindi umulan para ma-enjoy pa rin natin yung ride ngayon. Kasi yung mga bahay nila dito mga ka-adventure, kung makikita mo, mga pinreserve nila. Ayan o, mga lumang bahay, ang gaganda, mga vintage, no? Oo, di ba? Dito yan sa Mogpog, Marinduque. Whew. Parang di na ako makapagsalita mga ka-adventure. Dahil ano eh, almost wala tayong tulog. <laughs> Hay! Ikwento ko nga pala yung nangyari, no? Ah, bali, umalis kami ng ano, ng Mamplasan around ten o'clock ng gabi. Tapos nagbiyahe kami pa Lucena. Ngayon, yung biyahe kasi ng Roro is two A M. Pero may mga delays din, kaya almost two thirty na din kami nakaalis, no, sa Roro. Ayan. So, umalis yung Roro mga ka-adventure, mga ano na, two thirty. Ayan. Tapos, ang travel time two hours and a half to three hours, no. So, dumating kami ng Marinduque sa Mogpog.
Around ano na, mga six A M ng umaga. Ayan. Eh, hindi naman tayo nakatulog doon dahil walang room. Tapos upuan lang, kaya hindi rin tayo nakatulog, no? Ayan. Pero alive na alive pa rin ngayon. <laughs> Hay, dahil ano eh, syempre, enjoy ito eh, at exciting, no? Ayan, mamimiss mo ba tong magandang view at magandang lugar? Tapos, nasa ano ka, no? Tawid dagat pa, di ba? Kaya, kahit wala tayong tulog mga ka-adventure, eh, enjoy naman at sulit, no? Ayan. So, hindi ko alam kung ano, hindi ko alam kung ilang oras namin babiyahin o minuto yung next destination namin. Hindi ko kasi nakita yung itinerary. Kaya, hindi ko alam, wala ko idea, no? Ayan. So, mga ka-adventure, update ko kayo, no? At napapalaban tayo ng banking-banking dito. <laughs> Hay! Di ba? So, stay tuned mga ka-adventure. Alright! So, ayan mga ka-adventure, dito na kami sa next destination sa may Luzon Datum. Ayan, hindi ko alam kung anong meron dito. Ayan, nandito na sila. Luzon Datum. Ito ata yung ano. Sir, pakapit nga ako. Pakapit ako mamaya. Pakapit. Na nag-alangan akong taso. <laughs> Baka bigla. Papakapit lang ako, papadantay.
Ah, papaalala ka?
Oo. Kasi ano eh.
Sige, sige. Sige lang.
Ang lalim eh.
Oh, kailangan nakaganyan.
Ay, ah.
Ayan, para ano. Kasi pag ganyan, hindi, mas ganyan, mas okay yan.
Tutumba? Ah, ayan. Ang taas eh.
Oo.
Baka bigla akong dumiretso eh.
Ganyan ang posisyon niya.
<laughs> Oo.
Kasi pag ginanyan mo,
At ayun na nga mga ka-adventure, hindi na tayo nakapunta dyan sa Luzon Datun. Ayan, kasi napagod na tayo at nangangalay na tayo eh, kaya nag-decide kami na hindi na umakyat doon kasi medyo matarik yung daanan eh, at pumunta na lang sa hotel na pag-i-stayan. At para makapagpahinga muna tayo doon mga ka-adventure.
Oh, ayan yung view. Look at the view.
Ayan. Diba? Hindi na tayo pupunta ron sa ano, at maganda daw yung view doon, kita mo lahat, overlooking. Kaso pagod na tayo eh. <laughs> Nangangalay na tayo, kaya maibaba sana natin yung mga gamit natin, no, para makapag-relax. Ayan. So maganda nga naman, no, kung makikita nyo, di ba? Overlooking. Ayun, no. Wow. May dalawa pa nasasabay.
Ah, may sasabay pa?
Oo, dalawa. Si
Tour, dito kami mag-i-stay ngayon sa Ayun.
Balar Hotel and Spa po.
So dito kami, thank you ate. Dito kami mag-i-stay sa Balar Hotel. Ayan, magpapahinga kami dito at magre-relax muna. Tapos bukas na yung ano, magluloop kami, no? Magcha-charity din. Ayan. Tapos sasalubong sa inyo ang napakasarap na turmeric tea at kararating mo lang, sir?
Drinks welcome po.
Kararating mo lang?
Hindi, kanina pa.
Ayun, tapos sasalubong sa inyo yung towel. Ah, refreshing. Ayan. So, aakyat na ako sa room at pakita ko sa inyo. Ito yung room natin. Sa third floor tayo. Third floor. Magpapahinga. Ayan. So, recommend ko tong place na to sa inyo mga ka-adventure. At napakaganda. Thank you. Napaka-peaceful. At sa lahat, yung ang mura niya mga ka-adventure. Ito, uh, apat kami, one two ang per head. Ayan. Kita nyo naman, no? Ganda, di ba? So, one two lang to per head. Alright!
So ayan mga ka-adventure, hindi na pala tayo nakapunta sa charity event natin, no? At nakatulog tayo ng bongga, no? Anong oras na tayo nagising? twelve na. Tapos hindi na rin ako lumabas, nagpahinga na lang. Ayan, so ayun, uh, sad to say na hindi tayo nakapunta sa charity event, no? Sayang at na-miss natin yung magandang part na yon, no? So hanggang dito na lang mga ka-adventure. Abangan nyo yung episode two, day two ng ating Marinduque trip. Alright!
Ayan, no. Oh, so ito yung beach talaga. Napaka-peaceful, no. Ayan, no. Oh. Ang ganda pala dito mga ka-adventure. Tapos yun, no, kung nakikita nyo yun, yun ang Mount Malindig.